Lahat ng government agencies kinakailangang gamitin ng husto at i-maximize ang pagiging digital para mas mabilis ang tugunan at ang aksyon para sa ating mga kababayan, sir. Ano?
Yes po, ah, talagang we're very lucky naman na tek- we live in an era where technology is very, very is already very, very advanced. Kaya minamaximize namin, ginagamit namin at hindi nyo pa naman na-mention, kasama dyan sa mga imaging namin, may mga body camera, may mga drones, ah, may mga mga C C T V.
Mhm. Opo.
So medyo napapadali natin yung pag-solve ng mga krimen. Nakikita nyo naman, ah, pag may nangyaring krimen, nasusolve natin. C C T V lang at talagang convinced na convinced ng ating mga ang judicial system na ang ebidensya natin ay solid sapagkat eh, ito may images eh, may mga pictures and uh, videos na nare-recover natin na nag, talagang nagsusupport ng ating mga ebidensya.
Mhm.
Yes, itutuloy natin, tuloy-tuloy tayo sa procurement, sa pag-expand ng mga body cameras. Sa ngayon, may mga body cameras na nakadeploy, dinadagdagan pa natin para lahat ng mga pulis natin ay may body camera. So that kahit nakausap lang ang pulis, may humingi ka ng tulong, uh, tinitingnan kasi palagi yan ng ating professional standards. Kahapon sa First Command Conference namin, yung Internal Affairs Service was there at talagang uh, I asked them, I asked uh, General uh, Attorney Dulay, our uh, uh, Director of the I A S, na talagang tulungan ako to ensure that uh, the professional standards are met, na ang mga tao natin are doing everything within the ambit of the law, uh, lahat ng mga regulasyones natin, especially yung respect for human rights.
Opo. Mhm. Ayan.